Hey yo, what's up mga kajari? Nandito kami ngayon sa RBI. Naghahakot kami ng kahoy dito, nakakuha ng ano, nakahingi ng mga kahoy na pang duktong sa mga tulay natin. So wala pa rin mga dumarating na ayuda na kahoy. Kaya ginamit na ni Kuya yung ano, kapangyarihan niya dito. Mga tropa niya dito nanghingi na. Ayan, sila Kuya Kel. Always present lagi.
Morning.
<laughs> Ayan. Ang Lazada. <laughs> Ayan o.
Ganon. So dito na lang kami maglalaan ng oras.
Ayan. Ayan.
Siyempre, para makatulong tayo sa looban.
Ayan. Kahit hindi yan tutulay dun masyado, <laughs> kasi nasa harapan lang yan eh. Tropa, humahakot na din. Ayan. Ayan si kumparing Kevin. Jerry Kevin! Yan. Dito kami na, dyan hinahakot. Yan.
Tama na ba daw yun?
Dito namin dinadala.
Ayun,
Napakarami na nadadala namin.
ayun, ito.
So, ayan, lagi si Jerry Puntoy. Kikita nyo, always present lagi. Hindi nawawala yan. So, yo. Dadalhin natin doon sa looban. Peace! So, ayan mga kajari. Pauwi na kami.
Tara.
Hahakutin na. Ayan si Kuya.
Dalawa, dalawa dito.
Si Kuya magdra-drive. Ang dami palang sasakyan dito ni Kuya.
Dalawa dito.
Yan. So, doon tayo magkita-kita tayo.
Hawakan na lang.
Mga kajari.
Diyan ka lang.
Ano masasabi mo, Jari?
Pangit. Pangit ng ano, tayo lang eh.
Pangit daw, walang sumama. Pero yung mga iba natin kajari, naghihintay na doon.
Diyan ang dalawa.
O, Tabin, dito tayo dalawa.
Okay. Dito kami sa harap.
Hawakan niyo ito ah.
Ayan, dito kami sa harap. VIP kami. Siyempre, pag VIP, dito sa harap. Mga local doon sa likod. Ayan o. <laughs> Oh, masasabi niyo? <laughs> Dito kami. So, yan yung sasakyan namin gagamitin. So, yun mga kajari. Ang sasakyan namin gagamitin, no? Ay, mga local, oh, ayun, oh. <laughs> Local yan, local. Hey yo mga kajari, andito na kami sa Tunasan, sa looban. So ngayon, unloading naman.
Kaya pati mo yung kay Francis at sa tricycle doon.
Hahakutin natin paloob.
Pasok doon.
So, let's go!
Tulak. Para itatapat natin ang tricycle.
Let's go! What's up? So yan, unloading naman. So yun mga kajari, time-lapse lang muna tayo ngayon.
Peace! <laughs> Tapos na. Naibaba na namin. Yan. So yan mga kajari, naibaba na namin. Papasok naman paloob. Mga tropa natin. Ito oh.
Huwag mo na ako idamay pa ba dyan eh.
<laughs> Yan si Bisor. <laughs> Yan si Bisor, di ba man? Iningatan yung ano niya, stepping niya, yung paa niya. <laughs> Hello, oh. Yan, Bisor, anong gagawin natin?
Buhatin nyo na yan.
<laughs> Bisor yan.
Sa ano, video.
Oh. Oh.
Ako.
<laughs> So, yo, yo, bubuhatin na po namin. Easy lang, easy lang.
Tingnan mo lang, production yun eh.
Actually, ano?
Okay.
Finishing yun eh.
Ayun yung supervisor na, si Buga ko, Gako.
Teka, kukuha akong tabako ko ha.
Actually, yung trabaho na to kahapon pa to, ngayon hindi natapos dahil walang materyales.
Nag-apply sa Lazada.
Nag-apply sa Lazada, umayo.
Nag-apply sa Lazada, pagdating ng alauna, uwi.
<laughs> Elbow.
Ay, goy!
Nagdusa.
Bigyan mo ng tip to. Paano ba yan? Paano ba yung ginawa mo?
Di lang
Hey, what's up mga kajari? Ito, day 3 na to, day 3.
Day 3.
Hindi matapos-tapos. Kanina kumuha kami ng kahoy doon. Sa trabaho nila Jerry dati, RBI. Thank you, RBI.
Sa Santo Niño Village, donate ni ano ba pangalan doon? Ni Manager Pogi, Emilio.
Ah, sinesya. Oh. Hold up.
Hold up, hold up.
Oh.
Hold up.
Hold up.
Wala naman pala eh. Niloko lang kayo ni Kuya Raymond eh. Wala naman daw na konti na 5K diamond eh. Hindi nga daw siya nag-MCL eh.
Pala eh.
Hindi na ako mag-ano. Mag-MCL, nakakabisit lang. May inaasahan ka eh. Inaasahan mo eh, makakuha ka ng 80K eh.
Ganado kami kahapon eh. Talon-talon kami sa Lazada eh.
Naglaro ba kayo?
Oo. Hey, what's up mga kadere? So, nandito ngayon yung bisor namin. Ayan, kung makikita mo.
Kakaroon ng tutuli.
Yan ang bisor ng ano, looban. Kita mo naman, ayaw bumaba. <laughs> Pero naghakot yan, naghakot ng kahoy. Naghakot na kanina, nag-perform yan.
Ha? Ayaw ko lang. Pinili ko lang yung matitigas.
Kaya hindi ka pa nakasubscribe.
Yung pantulay.
Ano?
At ito, yung may iksi, ginawa ko pampanga.
Subscribe ako dyan. Napanood ko na nga yung para kang tanga sa PBB. <laughs>
Kuya. Ay, sige po kuya. Salamat kuya. Wait lang kuya. Siya lang ako kuya. Kuya!
Ay, narinig din ako kakukoy eh.
Kuya!
<laughs> Tangina.
Kuya! Kuya! Bigla ka na boses kuya!
Ay, tumigil na kakukoy, wala.
Eh, pag dumating yung kahoy mamaya, isapi na lang natin.
Puro koya narinig ko eh.
40 sabi ko eh.
Kuya, pwede. So yung mga ka-Jeremy, nagbigay na naman pagkain ito. Si Jerry Pontoy!
Lalagyan to ng ano, ng ulam ni Panday.
Yung malalaki, yan o. Pinako ko ron. Magagamitin mo doon. Saan? Pinako ko ron.
Naibigay ba yung ano? Yung nakaibig na pera?
Oo.
Tagatulala. Tagaturo.
Ano?
Taga ganyan, oh.
Yan.
Ganon, oh.
Pakita mo yung tag...
Pinapakita mo, mga taga-turo.
Taga ganon, taga ganyan. Taga ganon.
Ron.
Kaya gina nyo.
Bisor to eh, no?
Ah, di puta kita tulay.
Tapos kaya natin to ngayon?
Basta nakakanda na, baka mabilis niya.
Ayun pa, oh.
Basta may paa, madali lang.
Tatlo pa lang yun, oh. Kakalto kita, video ka ng video dyan sa akin, tignan mo.
Malamang, nagsasalita ka eh.
Alam mo, automatic yung camera na yan.
Kaya nakita ko sa YouTube, kalto ka sa akin, tignan mo.
Automatic yan.
Sa akin.
Ano ka na niyan?
Kaya to eh. Pag nagsasalita, syempre, pa rin yun.
Oo, pang ano yan.
Ano, balagbag?
Magbalagbag na.
Ano, wait, di alam na ito na, oh, yung nagbibideo kay Boss D.
Oh.
Oo nga. Oh, ganyan-ganyan lang ako, 10K na yun, oh.
Okay, Monday.
Meron akong video doon, binunot ko ng kamay yung pako.
Kamay eh.
Ah?
Oo, oh, na-edit na namin yun.
Kaya lang, nauga na.
Si ano?
Okay.
Binaluktot pa nga eh.
Ginanong ko pa ako, baluktot eh.
Basta yung camera na yan. Kung sino yung nasalta, automatic yan.
Salita ko.
Gumagano niya, no?
Ah.
Matindi ang cameraman na yan eh.
Kalto ka sa akin pag nakita ko mukha ko sa YouTube.
Kita talaga doon, oh. Yan po.
Pakyo!
<laughs>
<laughs> Huwag yan! Yari tayo kay YouTube yan. Ano yun?
Ito si Snow.
Report ka na.
Yari tayo dyan.
Uy, padulas ko pala itong tutugtungan ko.
Kailangan mo na magbayad ng bago para makapagmura.
Dito yan, dami nagawang paano kahapon.
Sino?
Tata. Yung dalawa kahapon magpapaa eh.
Wala, may pasok eh.
Ano, pasado na kayo? Ha? Nag-apply kayo, di ba?
Sila, nag-apply sila. Ayun, pasok na sila.
Pasok!
Pasok.
Umuwi rin. Ang hirap daw ng trabaho.
Nagkaya wala yata nag-apply doon.
Ayop, ang hirap ng trabaho.
Ano ba trabaho nun?
Ay, madali bang trabaho?
Bigat daw eh.
Kaya nga trabaho eh.
Ano ba trabaho yun?
Ah, nagtutulak.
Kalabaw ba yung binubuhat niya?
Mabigat pa sa kalabaw.
Ginawa ro silang ano eh, barko eh.
Bigat pa naman ah.
Kubo eh.
Ay na yung balibagin din, oh. Ganyan naman.
Pinabalibag lang yun doon.
Ano ba yung
Mga cellphone, pinabalibag yun doon.
Balibag lang yun. JNT eh.
Trip lang.
Katata yun.
Unang pasok pa nga lang eh.
<laughs> Oh.
Ganun ito. Ah, kaya pala.
Ah, kaya pala.
Dapat binidyohan mo.
Oo, dapat binigyan.
Bawal, hindi makapasok ng ano.
Cellphone?
Ano po, sa loob.
Bakit?
Sa may mismong conveyor na.
Oo.
Di ba na ano yung GMP noon? Yung binabalibag yung mga ano.
Ah, yung ano.
Paggawa ba ng ano yun? Cellphone?
Sa labas naman yun eh.
Yung mga i-deliver sa Lazada, yung alam mo, order online.
Ano, order online.
Oo.
Yun, yung i-deliver ng mga rider.
Yung mga dating na Shopee dyan, mga ganun.
Yung pala. Ay, hindi, iba rin yung GMT, gano'n.
Di ba yun? Yun yung nag-viral.
Iba rin yun, pero ganun rin ang galaw nun.
Kasi ang GMT, nag-viral sa ano yun, di ba?
Ganun din yun.
Nanalo sa kay Presidente.
So, yung mga, ano, mga nakahubad baro pa.
Kaya nilapag lang doon sa kalsada lahat ng
Kumukuha ng kuhanan.
paasa ko.
<laughs>
Alam mo na gani ko, nawala.
Mamaya sumikat yan eh.
Wala na.
Marami kayong magiging ano.
Sa nakita ko.
Huwag ka magsalita, oh.
Pag nahulog
Marami kayong magiging haters, tanga. Pag ako sinusukan nyo.
Uy, pako!
Pako yun, doy.
Wala. Ayun nga. Ayun po, mga kaibigan po. Nilagari po yung pako.
Ang galing ng cameraman eh.
Yan.
Lapit niya.
Dapat yung mga paano.
So yun mga kadiri, tingnan nyo naman. Bisor na bisor. <laughs> Oh, tingnan mo. Tulog na yun, si Esikol.
Latang-lata na eh, no? Sa puyat, ang putang ina.
Ano yun?
Oo, putang ina, nadamay po ba ako? Bakit na naman?
Ano ba isip mo?
Narinig nga ito eh. Narinig kita. Ang dumi ng mga dumi oh.
Hindi ata nalabas yung bata makulay.
Nabubulok na yung ano po? Mabubulok yung lamesa ko.
Pa, pa, ah. Ito, pa, pa.
Wala, bulok naman ng mga lolo. Bayan eh. Tangina, mapapakuha ko ba yan dyan? Sabi ni Sir Puga.
Sir Puga. Napasok na ata eh, hindi sir. Sir, pasok ka na!
Ito,
Ay, hindi pa nakatali yan.
Titigas ka, baka
Yung init. May nakuha rin ako nun eh. Ha? May nakuha rin ako nun.
KOF sa akin.
Ha?
KOF.
Minotaur?
Karina, tangin. Karina.
Meron din ako nun eh. Lahat naman meron ng Karina.
Kaya nga, ang sa akin eh, naging 10,000 eh. Naging 10,000. Naging 10,000 na lang.
Ako, Nuno, you're sweet eh, oh.
Anak ka na.
Ay na.
Iso mo, iso mo.
Pagmamahalan.
Sana all.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you.
Napaka-sweet! Na nagmamahalan.
Ewan, nasa.
Ano yung Israelita daw yun?
Sabit mo dyan, oh.
Gagawa nga ako ng ano eh.
Sayang niya, eh.
Oh, pwede pa yan.
Bagong-bago pa eh.
Malilibas pa ito eh.
Basta hindi mo nakakalabas ang manok, pwede pa yan.
Panatulog ko na. Jari, panatulog.
Tunog dyan.
You know?
Yun! Mga tugtugan!
Malupit mo talaga, Mancelso!
Ha?
Mga tugtugan niya yan. Isko Moreno na ang tunasan.
Idol mo talaga si Mancelso!
Narinig kayo.
Sino?
May tinula doon.
Wala ka ng kanin eh.
Meron?
O di lagi mo siya.
Asan ba si Untoy?
Kaya gawa lang ng paa. Pagdating ng paa,
Hindi pala magandang lagari, oh.
gagawa lang ng gagawin.
Pusang gala.
Pasanin, pasanin.
Laban na lima, dalawa.
Ano? Pangalan nito? Ayos ka. Ayaw mo tayo magkagalit.
Nilagyan mo mamaya ng ano yan. Meron yung malapit na video doon eh.
Baka yung asawa niya kumuha.
Ano? Jari. Ay. Ayos ka, ano, RJ, ha? Madidimanda kita.
Ay mga kajari, may sinasabi yung supervisor natin. <laughs> Sabi mo.
Ayoko na. Baka kumuha na.
Gago.
Meron naman yun. Oo, na nga yung asawa niya.
Mga tugtugan! Parte-parte! Tugtugan yan ni ano, Isko. Ang tugtugan dito. Kita mo naman to, oh. May sinasabi na naman.
Magulo yun.
Lalagyan ka namin ng mga edit na mga gano'n. Wow! Wow! Oh my God! Panoorin mo kagagaki. Magaganyan ka. Akala mo wala kaming nilalagay dyan, ha? Makikita mo yan.
Si Isko nga, gumagano pa. Ayan, may kalaban, oh, may kalaban.
Oo. Ang galing ng kahoy, oh.
Ay, tayo kung gusto daw kumain.
Ano, Basha.
Ano na naman?
<laughs>
Ayan pala yung
So yun mga kajari, meron naman pakain si Ate Bane. Laging sponsor araw-araw. Day 1, day 2, day 3. May pakain si Ate Vanessa.
Almusal, tanghalian, hapunan. Si Tutay, kakaumay ang luto. Baka iba naman. Lagyan mo ulit sili nang di makain.
Na po.
O, paano yan? Kala hindi aabutin yung bota.
Hindi
Video mo yun, video mo, bilis.
Hindi na abot.
Aabot yun, tignan mo.
Hindi, hanggang dito lang eh.
Nga, mag-ano yan, magbabalsa.
Hanggang dito lang naman.
Pero hanggang doon sa ano, kila ano.
Dito na sa atin.
Kinain mo kami?
Ay, gulat ba?
Ano, lalo na Robre.
Ay, sir! Ay, sir! Tawa, tawa eh. Kami!
Si Ate Tutay.
Wala tumat dyan.
Isum mo, isum mo!
Sige, Bob.
Oo. Samuel!
CJ, si CJ, pa-edit mo kay CJ, ah, ang ginagawa eh.
Napagaganda yung edit dyan, Ate Bane.
Kung gusto nyo bati-bati tayo.
Yan, dyan malalaman yung tibay ng tulay na yan.
Ano?
Sino lalabas?
Jem, Jem.
Lalabas yung kanina.
Ano yun? Mamaya na, bago.
Kaya pala mainit eh.
Ah, dyan ka pala. Kala ko nag-Saudi ka na. Kailangan ng formal. Oo. Kanina ka pang hinahanap dito. Ayan, tingnan mo kung tama yung pinagkagawa ng tulay niyan. Yung paa.
Mataas.
Ano mo, gas? Ano mo? Ano mo, naiyak ka? Ano ba yun, Jay? Pusan ka lang, ha?
Nakuha pa nga magmula.
Palagay ko may mahuhulog dito eh.
Sana may mahulog. Lulutang naman yan.
Video mo, video mo doon. Eka, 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 eka. Eka, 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 eka.
Ah, tulungan mo, tulungan mo, tulungan mo, 50.
Eka, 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 eka. Wala akong tiwala dyan kay Nonoy.
Saan ang bayad dito?
Ay, gamit ka rito.
Ay, nandito naman pala ito. Andito pa.
Bagong saing. Bigay na naman ng mga Casiano family and Magdaong family.
Ito ang aming ulam. Yeah.
Babae pa naman nila kawala.
Yo, what's up mga kajari? Andito na naman. May pakain na naman mga Casiano family. Donated by Ate Bane. <laughs> Laging may pakain niya. Uy, parang may sentensyado na yun ah. Bo! Ano yan? Sentensyado na ba yan? Ayan! <laughs> Di kita mo doon, di kita mo doon.
Ano, nakawala lang yun.
Nakawala lang yun.
Ano wala?
O, lagay niyo dyan, oh. Lagay niyo to, baka matapon pa to.
Ay, napakasarap! Mga kajari, kitang-kita nyo naman, oh.
Nakita na yan.
May diaper lumulutang mga
Kahapon, adobong manok ayon, tinolang with malunggay.
Ganun.
Tinolang with malunggay.
Ganun.
Tinolang with malunggay.
Mo.
Ganunin mo. Ganunin mo daw.
Panalo!
O, wag sa tagiliran, igitna mo.
Ay, muna dagdag sa sabaw. <laughs>
Tado. Lalakas naman ng mga ini, oh.
CJ.
Rice! Ito ang rice!
Nagugas na ba ng plato natin doon?
Ha?
Kevin.
Rice yun. Dito tayo pag hindi.
Jajan!
Bagong saing yan.
Uy, lalo dumulas, gago. Jare. Sino ba ako mamatay dito, Jare? Tabi dyan, tabi dyan.
Tanga, wag dyan. Doon na. Tama yun doon.
O yan, baka mahulog. Videoan natin.
Usog mo, usog mo ba? Yan, Jare. Uy! Jare, bye-bye, Jare!
Bumabay pa nga.
Pagkain namin ngayon.
Sumali ni Kevin.
Nasa tubigan kami kumakain, no? Kitang-kita niyo naman mga kajari.
Ni Kevin eh.
Lang daw sila sa tao.
Diba na, thank you very much, ah. Always, day 1, day 2, day 3.
Ayan naman tayo sa ganyan eh.
Very supportive. <laughs>
Sabi ko naman sa inyo eh.
Ah.
Walang video-video sa ganitong ito eh.
<laughs> Yan. <laughs> Yan ang anak ng ano.
Eh, mahal naman.
Anak ng ano, sabihin nyo, tanggalin mo.
Ng very supportive na ano, pinakamayaman dito sa looban.
<laughs> Laliro.
Ayan, oh.
Baliw!
Oh.
Sana, sana nga!
Sana mayaman tayo.
Matupad yung sinabi mo!
Ayan, yan.
Laliro.
Muse yan, oh, Muse. Oh. <laughs> Umupost pa nga.
Kuya mo.
<laughs> You think.
Bata. Oh, dali.
Ayan, oh. Yung mag-ina na yan, medyo may kalog din yan eh. <laughs>
Ay, Kuya Bob!
Yan.
Maisip na!
<laughs> Oh.
Ayan na ba yan?
Oh.
Ay!
Ah. Yeah. <laughs> Tara ko, kaya tayo.
Ayun, wine.
Tara, Jare.
Sarap.
Nis. Ay no, kay Isko. Nilagang baboy. Napakasarap na naman ang kain namin sa tubigan. Woohoo! Yan oh. Yan ang aming ano, cameraman all the way.
Wala na!
<laughs>
Napakahina ng camera. Wala na!
Sino naglag?
Sa baloy, sa patoy. Highlight! Toy!
<laughs> Wala eh.
Hawak sa tubo.
Hindi. <laughs> Tara, tara. Ka James, tara, kain tayo.
Oh, ah!
Ah. <laughs>
Sabi ni Kuya ba? Baka Kuya, ilang nakatawa.
Wala. Hindi, ang dami ng ano niya dito. Ikaw lukuhan eh.